Kahit kailan talaga! Wala talaga kayong mga utak!
Teka lang, boss.
Sasagot ka pa? Hoy, Jorge! Lumabas ka nga muna! Ito, Andres. Ito ang tunay na picture ng pinapahanap ko.
Lumabas ka na. Steady ka pa dito eh. Pinapalayas ka na ng boss mo eh.
Anong oras na? Wala pa rin sila. Mga ulaga talaga.
Pasok ka, Andres.
Eh, paano ako papasok? Isarado yung pinto.
Jorge? Jorge!
Hmm? Bakit nasan yung kasama mo? Di ba sumusunod lang sa kanina?
Para dalawang tao lang ang pinapahanap ko. Hindi pa nila magawa-gawa.
Baka nag-share lang yung kasama ko. Mukhang tayo yun eh. Tara sa loob!
Boss, andito na kami.
Alam kong nandito na kayo. Kung wala kayo dito, hindi ko kayo maririnig. Papuntahin mo siya dito.
Andito na nga siya, boss.
Ang sabi ko, palapitin mo siya sa akin, mga hunghang!
Sabi ko nga, boss. Tara, Andres. Lapit tayo sa kanya.
Ako lang daw ang lalapit, hindi ikaw.
Anak ng... Kumatok ka bago pumasok!
Eh bakit ako kakatok? Eh lagi naman ako pumapasok dito ah!
Ikaw, kanina ka pa, ha?
Ano ba? Ano ba gusto mo?
Hoy! Magsitigil nga kayo! Andres, kamusta? Asan si Baak? Bakit hindi mo siya kasama?
Ikaw kasi.
Bakit ako? Ikaw ah! Tara sa loob.
Mauna ako.
Ano, Andres? Asan si Baak? Bakit hindi mo siya kasama?
Natural, boss. Wala siya dito. Hindi ko siya kasama.
Hoy kayo! Anong tinatawa-tawa niyo dyan? Lumayo-layo nga kayo sa akin!
Sino boss?
Anak ng... Sino pa nga ba? Gusto niyong mawala ng trabaho? Ano? Lalayo kayo sa akin? O sisipahin ko kayo?
Ore, tara dito. Ba't kasi andyan ka sa tabi niya? Ikaw kasi, alam mo malakas sumipa yan.
Alam ko naman eh, na mukhang ka ba?
Sige, ituloy mo. Ikaw ang tutuluyan ko. Hmm? Baho!
Boss, bakit niyo pala ako pinatawag?
Total, wala si Baak. Sa'yo ko muna ipagkakatiwala tong trabahong ito.
Anong klaseng trabaho, boss?
Madali lang to. May hahanapin ka lang na tao.
Ah, ganun ba, boss? Easy-easy lang pala yung papatrabaho, boss. Kayang-kaya ko yan.
<laughs> Ayos. Hindi talaga ako nagsisisi na kayo ang kinuha ko. Ganito ang gayahin nyo. Hindi yung paanganga kayo. By the way, Andres, umiinom ka ba?
Boss, kami, umiinom.
Hindi kayo ang tinatanong ko. Si Andres!
Ikaw kasi, sabat ka ng sabat, ha? Hmm? Hmm?
Maraming salamat na lang, boss. Pero matagal na akong di umiinom.
Ah, ganun ba? O sige. Jorge, ipakita sa kanya ang picture.
Sige, boss. Yan, Andres.
Bakit, Andres? Anong nakakatawa sa picture?
Wala, boss. Natatawa lang ako dito sa picture. Napakadali naman ang pinapahanap mo. Kilala ko to.
Sabi ko na nga ba eh. <laughs> Hindi talaga ako nagkamali sa pagpili sa inyo.
Huy, bakit iba yung binigay ng picture? Boss, may problema.
Anong problema? Kayo ang lagi kong problema.
Eh, boss, yung picture.
Bakit? Anong problema sa picture? Andres, patingin nga ng hawak mo.
Ito, boss. Hindi kayo nagkakalayo ng mukha nito, ah.
Anak ng... Bakit ito? Hindi ito yung pinapahanap ko! Asan yung binigay kong picture kaninang umaga? Ha, Horay?
Ay, hindi ba yan, boss? Akala ko kasi yan eh. Ito pala, boss.
Ano pang ginagawa mo? Ibigay mo na sa kanya!
Saan ko ibibigay, boss?
Ay, nako! Akin na nga yan! Pwede ba lumabas ka muna? Kanina pa ako nang gigigil sa'yo eh!
Ngayon na ba, boss?
Hmm, kahit kailan talaga! Wala talaga kayong mga utak!
Teka lang, boss.
Sasagot ka pa? Hoy, Horay! Lumabas ka nga muna! Ito, Andres. Ito ang tunay na picture ng pinapahanap ko.
Akin na, boss. Lumabas ka na. Steady ka pa dito eh. Pinapalayas ka na ng boss mo eh.
Hindi ko sasayangin yung tiwalang binigay mo sa akin. Simula ngayong araw na to, hahanapin ko na kung saan nakalungga si Don Francisco.
Sige na, guard. Hindi na kayo. Marami pa tayong aasikasuhing negosyo. Pasok na!
Uy! Sinabi ng boss nyo, sumakay na daw kayo!
Ano, Andres? Kilala mo ba?
Hindi eh.
Sige, hayaan mo na. Yan ang trabaho mo ngayon. Ang hanapin siya.
Yun lang ba, boss? Sige. Ako nang bahala dito. Hahanapin ko siya.
Sige, pwede ka nang umalis. Ikaw nang bahala. Ihatid mo siya.
Sige boss, areglado. Andres, tara na!
Sige, boss. Salamat. Alis na kami. Saglit lang, boss. Pag nahanap ko pa itong taong to, may bonus na ako.
Oo. <laughs> Iba pa yung bonus sa sahod.
Ayos. Sige, boss. Alis na kami. Tara. Bait pala ng boss mo.
Oo naman, mukhang kabayo lang.
Yun lang.
Pagod ka na ba sa kumupas at duming hindi matanggal-tanggal sa pintura ng sasakyan mo? Kahit paulit-ulit mong linisin, hindi pa rin bumabalik ang kintab. Ito lang ang solusyon dyan. Ito ang G R four Magic Gatas para sa pangmatagalang proteksyon at pangmatagalang kintab ng iyong motor at sasakyan. I-spray lang ito sa motor o kotse mo at hintayin ng three to five minutes. At pagkatapos nun ay punasan mo ng tuyong basahan. At yun, makikita mo na kaagad ang napakagandang resulta. Ang maganda dito, three in one na ito, kaya pwede mo na itong gamitin sa glossy paint, matte finish, at leather and vinyl materials ng iyong sasakyan. Kaya kung gusto mo rin nito, ilalagay ko na lang yung link sa ibaba para mabili mo na rin.